Kung meron kayong klaseng ganitong electric fan na portable or tinatawag na solar, kasi nga po meron solar input yan or A C, ang issue po nito ay nasira yung kanyang power button, no? So kapag nasira yung power button, ay ganito lang gagawin mo. At least meron ka ng idea kung meron kang tanggap na ganito or kung meron kang ganitong klaseng portable fan. Okay, so bali ito po binuksan natin. Kung makita po sa harap, meron siyang push button. Meron siyang push button power. Ito, power on, number one, number two. No, kapag kasi inon mong, uh, press mong isa, number one. Press pa ng isa, number two. Ito naman yung turn, ito naman yung left, yung ikot niya, ganun, no? Ito naman yung, le- uh, yung ilaw. So ngayon, yung problema, yung power button. Okay, yung power button niya, wala nang function. Ibig sabihin po, isira na talaga, no? So wala kang mabiling ganito na pyesa kahit saan ka maghanap. Okay, so ang gagawin natin, ganito, no? Okay, so bali ito po yung uh, sinasabi kong power button. Wala nang function. Hindi po katulad nito, yung kanyang, uh, yung left and right niya, may function pa. At yung kanyang ilaw, may function pa. Ito po talaga, wala nang function, sira na. So wala kang mabibiling ganito. Okay, ang gagawin natin, meron po kasing tatlong paa yan. Ito yung gagawin po natin. Okay, kung makita po dito, ito yung isang paa niya. Okay, yung dulo. Tapos yung dalawang paa niya, yung magkalapit, ito yung number one, ito yung number two. Ang gagawin natin, iba-bypass natin. Ito yung, ito yung ground, lalagay po dito sa, sa number two. Para kapag uh, gumana po yung ating electric fan, ay kung saan naka number two. Ito ang kanyang ground, nakainang na, at yung kanyang number one, number two tayo, sabi na may-ari. Ngayon, on natin. Ayan, no. Oh, di ba? Okay na.